Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Okay? Maraming maraming salamat po. So, checking energies tayo sa person ninyo kung kamusta na siya ngayon. Okay? Tingnan natin kung ano yung energy niya, kumbaga. Okay. So, meron siyang matatanggap na promotion, I think. Bagong lakad, bagong gagawin. Meron lang ako nakikita dito na parang matutuloy niya kung ano man yung plano nito. Maring business, work, trabaho. Siguro sinusubok lang siya, mga ilang few days yon na-stress siya or something. Pero parang okay siya ngayon, okay? Parang ano siya eh, pusher siya ngayon ng sarili niya talagang pinupush niya, I mean, ano sinasabi ko? Sorry po. Yung pinupush niya talaga yung sarili niya na gawin yung lahat ng pwede niyang gawin. Hindi siya magpapatumpik-tumpik na, pwede rin na magsasorry ito, pwede rin na parang makikipag-ayos siya sa'yo, aayusin niya. Alam mo yung kung ano yung focus niya ngayon, yung pamilya mo at ikaw. Okay? Opo, kung may anak kayo, family yon. Kung wala rin naman, okay, sa'yo. Nakafocus siya ngayon sa'yo, super love ka niya ngayon, okay? Meron taong babalik sa buhay mo, magsisisi to. Hindi ko alam kung ex mo to, pero ini-stalk ka niya, possible. Meron akong nararamdaman ngayon eh, na ganon, okay? Meron din akong nakikita dito na parang inisip niya pala dating mag-asawa kayo. May nakikita ako na success yung kung balak kanyang pakasalan, matutuloy. Okay? Kung halimbawang matagal na kayong third party, kayo talaga. Kayo sa isa't isa. Yes po. So, huwag kang bumitaw if ever. Kung asawa ka naman, wala kang choice. Talagang, ay, tiisin mo lang, magbabago rin naman yung person mo. May nakikita tayo dito ng pagbabago. Okay? So, nothing to worry, kumbaga. Pero kung iniisip mo kung may kung first wife ka, nanonood ka na may third party po talaga. Okay? But, Willing naman siya magbago. If ever, huwag kayo malito ha. Kung asawa ka nanonood ka sa akin, may third party yung person mo. But, I think talaga hindi naman talaga siya nakafocus doon. Okay? Willing to, ano naman siya, magbago. Meron na siya ditong Page of Wands eh. Handa niyang gawin ng lahat para sa inyo, ayusin yung pamilya. Okay? Kung third party ka naman nanonood ka, alam ko minsan gusto mo nang lumayo. Okay? Alam ko minsan gusto mo nang itigil, napapagod ka na, di ba? Pero hindi ka mo kayang umalis. Yun ang sabi. Hindi mo kayang umalis. Okay? Naintindihan nyo ba? So, meron kang Nine of Swords. Ay, sorry, siya pala to. Nine of Swords and the Death. Nai-stress lang talaga siya. Kasi, ano eh, siguro hindi mo siya pinapansin. Ay, pero huwag ka mag-alala. Ayan, no? Mawawala na daw yung mga worry at problema niya. Matatapos na. Wow. May bagong pahina sa buhay niya ngayon. Maring victory po talaga to. Yes, magtatagumpay ang person mo kung ano man ito. Nakakatuwa. Okay? So, kayo naman, tingnan natin kung ano yung energy ninyo. Kamusta na po kayo? So, yung mga ano, yung mga bags, pinag-usapan natin kahapon, bawal kayong bumili ng mga ukay-ukay na gamit. Yung mga hindi nyo kilala sinong may-ari, yung mga ganun, okay? So, please, huwag nyong gawin yun. Tingnan natin. <clears throat> Okay. Parang ang taray-taray mo dito. Ang cute naman nito. Okay. Anyway, speaking of pusa, dahil pusa ang cards ko dito, yung mga nasa Pilipinas po, NCR lang, dito lang sa Manila, sino po yung gusto ng cats? Meron po ako tinitrain na cats na nagbabantay ng evil. Okay? So, kung gusto ninyo, i-PM nyo po ako. Tinitrain po siya to protect you. Okay? Yes po. Pwede nyo po akong i-PM kung interesado po kayo. Okay?
Ang ganda naman nito. Wow. Oh. Ikaw din, matatapos yung problema mo. Siguro masyado kang pagod ngayon. Nararamdaman mo na parang wala kang time sa work. Medyo malungkot ka lang kasi feeling mo, ayun nga, di ba kahapon, parang ang lonely-lonely ng energy mo. Yan. Yung iba sa inyo, nakakapera, tas wala na naman. Huwag niyo isipin yon. Thank you, Lord, na nakakabayad ako ng bills. Thank you, Lord, meron akong ganito, ganito, di ba? So, wag po kayong mag-alala. Lakasan niyo po yung loob ninyo. Okay? Prayer po lagi tayo. The words. Uy, magiging busy ka daw. Oh, tingnan mo. Wow. Two. Wow. Ang ganda naman nito. Alam mo, ikaw yung taong ano eh, sobra-sobra na pero pinoprotect mo kung anong meron ka. Diba? Yung personality mo yung mga lumalabas dito sa akin. Yan. Siguro nadala kayo kahapon ng ano ko, no? Tama lang yon. Diba? Iangat ninyo yung sarili nyo, pahalagan ninyo yung sarili ninyo. Dapat lang. Okay? Ayan no, tears of joy. Maraming nag-o-offer sa'yo. Maraming humahanga. Marunong ka. Pagpatuloy mo yan. Even yung boss ninyo na hindi man kaya sa inyo, that's okay. Basta mag-work ng work. Okay, yung iba sa inyo, naghanap ng work, mga ano, ganun. So, push lang. Okay? Gawin mo yun kung gusto mo. Okay, so may isang tao na tutulong sa inyo, may makikilala ka, and I think that person is talagang may kaya. Okay? Meron kang makikilala. Anong expecting natin? Tomorrow or bukas? This week? Yan. Ano yung maganda paparating? The Emperor. Wow! Look at you. Tingnan mo. Nakataas noo ka. Diba? May makukuha ka. Meron kang inaantay na something. Kung ano man yung nagbibigay sa'yo ng overthink, pera, family, ano man yan, mawawala din daw yan. Lahat ng kapaguran mo, lahat ng kahirapan mo, okay? Stay focused, kumbaga. Meron sa inyong aangat. May nakikita ako na baka pwede kayong ibigay, bigyan ng posisyon na mas maganda. Okay? So, Queen of Pentacles.
Queen of Pentacles. Ang ganda naman nito. Para kang meron kinukuha doon. Oh, sagana kayo. Answer prayer. Ay, diba? Oh, ang cute. Kumakain ka ba? Napakasagana ng ano mo, oh, ng food mo doon. May party kang pupuntahan. Alam ko may hihingi ng tulong sa'yo, but pag-isipan nyo muna kung sino tutulungan ninyo, ha? Tingnan natin dito. Ito naman this week. Oh, di ba sabi ko sa inyo, pag-isipan ninyo kung sino tutulungan ninyo. Okay, mag-iipon ka. Ayusin mo yung ipon mo. Ayan, Ace of Swords. Someone's, wow! Someone's talking din, pero I think, meron kang planong gawin. Uy, ang ganda. Napaka-warrior mong tao. May expecting money ka, matutuloy. Medyo nadidelay lang, pero matutuloy pa rin yan. Lalabas, okay? Yung connections mo with your person, okay, magiging okay yan. Alam ko meron kayong pag-aaway, pero hindi ganun kalala. Okay, so makakatanggap ka doon ng message. Okay, overflowing na lucky or swerte paparating. Hindi ko alam kung plano mo to, pero unexpected darating sa'yo blessings. Congratulations, sino man ito. Okay? So, wag mo masyadong stressin yung sarili mo talaga. Pasensya na po. I-manifest ninyo na meron paparating na pera, magsasucess ka. Sorry po. Yung person mo, magiging okay kayo, 'di ba? Mas malakas po yung prayer kaysa magmukmok tayo, umiyak. So, mga mahal ko, nakapaglinis na ba kayo ng bahay? Importante po yung bahay, please. Halimbawa, ma'am, studio type lang ako, 20 square meter lang, or ano ba yung CM na laki, ganito, maliit lang. Ang importante po yung space mo ay malinis. Okay? So, yun ang advice ko po. So, pagdating naman doon sa CR, bawal pong mabaho, makalat, may mga sachet-sachet pa, may mga buhok, may ano, diskarte nyo po yun. Please lang, nakikiusap po ako, maniwala po at makinig po kayo sa akin. Maglinis po talaga kayo. Yung bag ninyo, bawal pong mabaho. Yung kuko ninyo, madumi, bawal din po yan. Hindi po ako nagkukuko, hindi ako mahilig. Nagki-cutex ako, nagko-color, nag-extend, nail extension.
Pero as long as malinis po yan, connections din po yan sa atin. Okay? Kailangan po yan alagaan natin. Okay? Connections po yan lahat sa positive chi para maakit natin o matawag natin. Okay? So, yung mga bawal po yung mga may sabit-sabit sa pintuan, yun, tanggalin nyo po yan lahat. Yung mga gamit na hindi nyo na sinusuot, itago nyo na sa storage room ninyo. Okay? Naintindihan? So, ano pa ako, nagrerenta talaga ako ng, kumbaga, isang space paglagyan ko ng gamit. Hindi pwede sa bahay. Ganun po talaga. Kung may budget kayo. Pero kung wala kayong space, eh magtapon na yung mga gamit na hindi naman ginagamit. Ibigay nyo na sa iba. Okay? So, ano pa? Ano pa yung para hindi ko makalimutan? Syempre, pagbangon ninyo, yung mga kama ninyo dapat maayos, diba? Ano pa? Maayos and bawal ang salamin sa bahay. Huwag kayong maglagay ng ganun, diba? So, pwede sa CR. Pwede po. So, huwag kayo lagi maligo ng asin. Huwag din po magsaboy ng asin. Bawal. Kasi nakakatanggal din po yun ng negative. Ng positive pala. Natatanggal niya kung everyday niyo po yung ginagawa. Especially nahayaan yung natutunaw yung asin pagkatapos yung isaboy. Pangit po yun. Okay? Lagay, kung gusto niyo maglagay ng asin, lagay niyo sa baso para after 3 days, 1 week, mabalikan ninyo, maitapon ninyo. Okay? So please, lagi niyo po yung gagawin. Okay? Ano po ba yung tamang pagligo ng asin? Pwede pong Himalayan. Pag mabigat lang po yung nararamdaman ninyo. Pero pag wala, eh wag. Huwag kayo maligo. Okay? Kasi matatanggal yung positive chi na dumadaloy sa inyo. Okay? So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Sorry, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Okay, 11K followers. Yan po ang aking number. Linagay lang po yan para legitimacy na makita ninyo na Facebook ko po talaga yan. Okay? Wala pong tatawag dito sa Facebook account nyo po akong i-contact. Mag-message po kayo kung gusto nyo. 973 ang kanyang react. Ito po ang cover. Sa Facebook account only ako pwedeng i-message. 512. Okay? So please, parang awa nyo na. Kung gusto nyong tulungan ko kayo, tulungan ko kayo. Okay, so, ma'am, ang laki po ng naitulong mo sa akin. Akala ko po wala na pong pag-asa. Oh. Akala ko po wala na pong pag-asa ang asawa ko.
Dahil nawawalan na po talaga ako ng gana sa buhay ko. Actually, ma'am, alam mo yan, gusto ko talaga magpakamatay. Buti na lang nakilala po kita, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, na alam ko po kung malakas ang pakiramdam ko na na-spell ang asawa ko. Pero ang galing-galing mo talaga, ma'am. Sa awa po ng Diyos, malaki po ang pinagbago niya. Oh, okay. Naalala ko na si ma'am. Sorry. Isa siyang ano, mabait naman si ma'am, kaso, sorry, inaano ako ngayon, inaatake ako ng allergy ko. Matapang yung third party. So, apat na manggagamot ata yung pinuntahan. So, yun. Sa awa ng Diyos, nag-success tayo. Okay, so again, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. Siyempre, hindi ko mapapangako talaga na mag-success, but I do my best para matulungan ng aking client, okay? So ibig sabihin, Diyos pa rin ang magbibigay ng hatol sa lahat, okay? Ingat po kayo. And muli po, Miley Tarot. Congrats sa mga blessings coming, okay? Sana lahat tayo maambunan. Maambunan. Sinusumpa ko lahat ng naniniwala at nakikinig dito sa akin ay yayaman at liligaya. Inshallah ya. Ingat po. Bye-bye.